Mga kaagos, dadaan kami sa taniman ng itlog.
Akin na, ang cellphone.
Ay, itlog. Ng talong. Eggplant kasi kaya itlog.
Akin na dali, tatanong ko sa mga kapatid ko kung gusto magpapabili ng...
Ayan. Ang itlog tuloy na banggit ko.
Hindi na.
Eggplant. Ayan po. Dami.
Magkano ang kilo, ante? Sige,
Ayan, nag-ani sila. Ang dami.
Ay, wow.
Wow.
Kaso wala tayong ganun.
Lakulay bukay tuloy niya. Akan sa reject ya ay.
Ayan po.
On, mamang.
Ang dami. Talong. Ani sila.
Baka magpabili yung mga kapatid ko.
Naman nagluluto kayo guys, pulutan.
On. <laughs> Panalmusan, almusal.
Papunta kami sa ilog. Ito, nag-ani sila ate. Ang daming talong. Bukod sa napakarami nilang inani mga kaagos, ayan pa oh. Ayan pa. Ayun si Puti. Puting baka. Ayan, talong po lahat yan oh.
Saan? Baka pala yun.
Talong lahat po. Ayun, hanggang dun sa dulo, talungan.
Mapabili na.
Oh.
Wala pa, mamaya pag sumagot.
Ayun po sila. Inani nilang mga talong.
Maria, Rowena.
Ewan ko. Ewan ko.
Papunta kami sa ilog eh.
Papabili yan si Rowena.
Ayan po. Puro talong po yan, mga kaagos. Grabe. Oh. Ang kanilang mga service. Nag-aani sila ng talong. Ayun sila. Ayun sila. Yung mga reject, tinatapon lang nila. Naku po. Hindi reject sa Maynila yun eh. Hindi reject yun pa.
Walang reject na.
Walang reject sa Maynila.
Putol-putulin nila, tanggalin nila yung
Puputol-putulin yun, gugulayin yun, tatanggalin lang yung parte na may tama. Pero dito reject na yan.
itutuktok na.
Tingnan nyo po, napakarami. Grabe mga kaagos. Ayan po ang kanilang talungan dito sa Pangasinan. Sobrang ganda. Ayun, sa gitna, ang lalaki. Tingnan nyo mga kaagos. Ang lawak niyan, puro talong yan.
No. <coughs> Kami ang nagpatayin sa dito.
Daan, daan papuntang ilog to.
Yun lang. Ano, let's go.
Ating ano.
Mga kaagos, ang talungan. Ganda kasi ng cellphone ko mga kaagos eh, kaya malabo ang video. Pagtiyagaan na natin. Baka sakaling may mag-sponsor. Huwag niyo na po ako bigyan ng iPhone mga kaagos ha. Kakahiya naman po eh.
Wala kang tanim eh.
Okay na tong bibong cellphone ko.
Wala kang tanim na papaya ka.
Mana sa amo Totoy Bibo. Si Kaagos Bibo. Ayun, may mga umorder na ata ng talong. Ayan o, puro talong pa rin yan sigurado. Inaasikaso nila kuya ron, banda ron. Tingnan natin. Ayan ang kubo nung caretaker ng talungan. Diyan nakapahinga sila kuya. Babantay ng mga talong. Nakakailang pasyal na kami rito eh. Diyan kami kumukuha. Kila ano, kuya. Kaya nag-ani sila oh. Oh.
Mama, Papa.
Ano? Oh.
Oh, ayun o.
Yun, may kalabaw na naman.
Oh, dali.
May baka. Takot tong butiki kong anak sa baka. Nagpakarga na naman. Yari na naman si Kaagos, bitbit.
Sa labas.
Signal pa dyan.
Nag-ani sila. Ani sila ng talong.
Takot ako. Mama.
Ayan. Bye-bye mga kaagos. Ito, takot si Yumi dito.
Ah!
Huwag kang sisigaw.
Papa.
Huwag kang sisigaw, lalo ta. Lalo tayo.
Takot ako dyan. Tayo, ano mo.
Oo, nalaglag na. Kuhain mo, kuhain mo.
Tapos na. Tay.
Hawakan mo.
<laughs>
Takot dyan si Yumi.
Kalabaw? Kalabaw yan?
Baka.
Baga. <laughs> Iyo tayo, ang laki.
Hindi ko makita dinadaanan natin. Hala. Bye-bye mga kaagos. Nagpakarga na tong butiki. Kung na kaya.